Ako pala si Balbas. Tamad ako. Gusto kong yumaman. Tara, samahan niyo ako.
Yo.
Oo, bubuksan natin ang mahiwagang pinto. Ayan na po ah. Maraming sasalubong sa atin. Ito yung mga manok namin na Rhode Island. Ito ang pinakasikat. Oh. Ito pa rin yung 45 days na native. Ito rin si Swamo.
Swa.
Oh. Ang lalaki. Ayan oh. Oh, ito yung mga ano, ito yung mga itik. Tara na, samahan niyo ako. Linya kayo, mga itik. Ito yung pangalawang gate. Bubuksan natin to. Pero open lang to ah, kasi password lang yan, 1. Alis dyan. Ito na yung mga ano, RTL.
Daming itlog Balbas ah.
Daming itlog. Mga Balbas, nandito na naman tayo. English tayo ngayon. Isa, ito walang mintis to ah. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat.
Ang lalaki na Balbas ah.
Lima.
Ang lalaki ng itlog, yung sa'yo na lang yung hindi lumalaki Balbas.
Anim. <laughs> Pito. 16. 17. 18. Yung mga RTL, parang kilala na ako eh. Ayan na si Balbas oh. Oh. Kaunting ags yan. 19.
20.
Oh, 21.
21.
29. 30. First layer, 30. Kaya, kuha pa tayo ng isa. 2. Ang paglalagay ng itlog, di baliktad. Ganyan na. 3. 4. Para maganda ito. 5. 15. 16. 17. 27. 28. 29. 30. Ayan naman po tayo. Pangalawang train na to, mga Balbas. Talagang yayaman si Tamada ko. Gusto kong yumaman.
<laughs> Iyaman si Balbas.
Talagang nangangawit na ako. Ayan na po. Dalawang train na yan, ha. Uy! Taas tayo. Isa na naman. Dalawa. Tatlo. Po, ayan na naman tayo sa 11 na naman. <laughs> 12.
12.
<laughs> Tama yun, 12. 13. 14. 15. 16. 26. 27. 28. 29. 30.
31.
31. Ang gandang tayaan sa waiting yan. Kaya lang wala kaming puro lahat sila ng 31.
Nya ka 31. Nya 31 sakto man sana. Puta ka. <laughs> Sala ka na naman bumilang.
30.
Okay, 30, tatlong tray.
<laughs> Tatlong 3, 30. Kaya date, 60.
Oh, ilan lahat ngayong araw? Ilan lahat ngayon? Ano, 60? 30, 30, 30?
90.
90.
<laughs> Kaya so gustong magpagawa nito ng kulungan, i-add nyo lang po kami. Kasi si Balbas, tamad, gustong yumaman. Naka day 30, 90. Oo pala no. 60 plus 30, 90. Yan, matindi na.
90. Matindi na sa math.
Samat. O, dito sa Kalate, yung 45 days. Ayun na naman si Balbas. Si Balbas, itlog at manok, kompleto na rin. <laughs> Manok at itlog. Umpisa tayo sa itlog, tatapos tayo sa manok.
Aha.
Kaya ganito ang gagawin natin. Ay, ito po sila, oh. Hawak tayo ng manok.
Oh.
Umaga hawak ng itlog, hapon hawak ng manok, paggabi hawak pa ng itlog.
Ah.
Ah, joke lang yon. Ito na po.
Kuha ka ng malaki, Balbas, kiluin mo.
Ito, yung manok. Oh, ang lalaki. Oh, ito po, ang lalaki po to.
Ah, try mo.
Ayan, kikiluhin natin. Ay, yung kiluhan namin, bagong bili.
Ilang?
Galing ng Shopee.
Sige.
Ayan, kiluhin natin ang chicken natin. Yep.
1.6.
1.6 na, malalaki na yan.
Oh, 1.6 Balbas.
O kaya, iniimbitahan ko kayo, so gustong bumili ng 45 days kay Balbas live. One moral birthday, tsaka yung mga inuman dyan, pulutan, nandito na po sa Kibalbas, tamad ako, gusto kong yumaman.
Mura lang, mura lang.
Ito po, marami po tayo dito.
Ah.
Ayan na.